Ito ang mga banat pag bitter ka. Ganito lang sasabihin mo sa boyfriend mo. Una, construction worker ka ba? Galing mo kasi magpako ng pangako eh. Pangalawa, ayoko sa'yo. Para kang ketchup. Ang dami kasi nakikisawsaw eh. Pangatlo, dictionary ka ba? Puro ka kasi salita. Pang-apat, mm, miyembro ka ba ng budol-budol gang? Galing mo kasi manlinlang eh. Panglima, alam mo, para kang damit. Ang dali mong palitan. Pang-anim, hindi ka ba naka-motolite na battery? Hindi kasi trusted na pang matagalan. Pang-pito, alam mo, para kang bula. Bigla-bigla ka kasing nawawala. Yon. Yun ang sabihin mo sa boyfriend mo pag bitter ka. Sorry, I'm not. Hindi ako bitter. Binibigyan ko lang kayo ng tips. Bye! Thanks for watching! Mwah!